Ito na po, kasama natin ang eight talented kids on stage. They made the chairs turn during the blinds. Nalampasan nila ang hamon ng batas. Kaya ang tanong, sino sa kanila ang magtatagumpay ngayong sing-offs? Si Coach Paolo, Coach Miguel, it's time to make the decision. Sino sa kanila ang dadalhin ninyo sa semifinals?
Kuya Dong, pwede bang si Coach Julie muna? Si Coach Julie muna.
Ba't ako? Nag-iisip na ako eh!
<laughs> Ang hirap nito, grabe. Okay, we just wanna say na sobrang proud namin sa inyong apat. Alam nyo, magmula nung rehearsal, magmula nung blinds pa lang, you came a long way. You've improved so much. Kumbaga, kung akala namin napakagaling nyo na nun, sobrang laki pa nung ginaling nyo habang dumaan tayo sa battles, tapos dito sa sing-offs. At ang feeling naming ready para sumampa sa next round, ang una naming pangalang tatawagin ay si Audris. Alright. Ang pangalawang papasok sa semifinals ng The Voice Kids ay si Gianni.
Congratulations, Audriz and Gianni! At syempre, salamat kay Nicolo at kay Erilyn for sharing your amazing, amazing voices with us. Guys, palakpakan natin muli Audriz and Gianni. Congratulations. And muli, Nicolo and Erilyn. Thank you.
Palakpakan din natin si Nicolo and Eralyn!
Thank you, Nicolo, Erilyn, for sharing your talent with us. Now, eto na, susunod na. Coach Julie, it's your turn.
Okay.
Sino ang dalawang talents na matitira sa JuleSquad?
I really hate this part. Before I say kung sino ang uusad sa next round, gusto ko lang sabihin na congratulations sa inyong apat. Hindi nyo alam kung gaano ako ka-proud at kung gaano ako kayo kamahal. Pare-pareho kayong mahal at yung two girls na uusad sa next round na tatawagin ko ay ibig sabihin sila na yung ready para sa susunod na laban. And yung hindi ko tatawagin, ibig sabihin, Meron pa kayong kailangan i-improve at you have enough space to still grow. And my decision is, ang una kong tatawagin ay pasok na sa next round. Congratulations, Marian. Yung susunod na tatawagin ko ay uusad sa semifinals. And again, congratulations to you, Arian.
Congratulations, Marian and Arian, and of course kay Misha and Erisha. Thank you. You put up a great fight. Maraming salamat sa inyo.